Pangalanan na yan, yan ang panawagan ng mga senador sa isiniwalat ng PAGCOR na may dating miyembro ng gabinete na sangkot sa pagbibigay ng lisensya sa mga iligal na POGO. Nasa frontline ng balitang yan si Maeanne Los Baños.
Ekta-ektaryang Pogo Hub ang niraid sa Bamban, Tarlac at Porac, Pampanga. Bigla na lang naglipa na sa bansa ang mga iligal na POGO na pugad umano ng pagtutorture at pambubudol. Ayon sa Philippine Amusement and Gaming Corporation o PAGCOR, meron dating miyembro ng gabinete na POGO lobbyist o suportado ang POGO. Ang naturang opisyal ang naglobby o nagpipilit umano para mabigyan ng lisensya ang ilang iligal na POGO. Yan ang sisiyasatin ng Senado sa susunod na pagdinig. Nagkakaisang panawagan ng mga senador, pangalanan na ng PAGCOR ang dating gabinete.
Sana pinangalanan na nila itong taong to dahil nagpapatunay ito na yung mga POGO ay meron silang koneksyon sa mga matataas na opisyales natin. So ano lang to, patunay na umaabot na yung kanilang mga koneksyon sa iba't ibang hanay ng pamahalaan natin, pati na rin sa kabinete, no? So sana ibinigay na nila yung pangalan para wala na tayong suspense.
Ayon kay Senator Joel Villanueva, wala naman tayo sa showbiz para magpa-blind item pa ang PAGCOR. Pangalanan na raw para mapanagot na. Gusto ng mga senador padaluhin na mismo si PAGCOR Chairman Alejandro Tengco para siya na ang magbigay ng pangalan ng sinasabing tiwaling dating opisyal ng gobyerno. Pag nagkataon daw kasi, patunay ito sa matagal ng hinala ng mga senador na kumukuha talaga ang ilang POGO ng mga maimpluwensyang tao sa bansa para lumakad ng kanilang mga papeles. Sabi naman ni Senate President Chiz Escudero, kung hindi man mapangalanan ng PAGCOR ang nasabing opisyal, dapat sila Senador Risa Hontiveros at Sherwin Gatchalian ang maglabas ng pagkakakilanlan nito para hindi lahat ng dating gabinete ay pagsuspetsahan. Dapat din daw may mailabas ng mga dokumento ang PAGCOR bilang patunay. Si Senador Gatchalian may ideya daw kung sino ang nasabing dating opisyal, pero hahayaan daw niya ang PAGCOR na magbanggit ng pangalan. Sabi naman ni Senator Risa Hontiveros, sino man ang tinutukoy na dating miyembro ng gabinete, iisa lang ang ibig sabihin nito. Nagagamit ang mga POGO na legal cover sa mga scam hub. Ang PAOCC, umaasang papangalanan ng PAGCOR ang dating cabinet official. Itutuloy raw ng PAOCC ang investigasyon kahit pa nakakatanggap sila ng mga death threat.
Ang kinatatakot ko lang naman doon kasi yung mga witnesses, kasi nakakatanggap din yung mga witnesses ng mga threats, Mga panunuhol, mga pananakot.
Ayon naman sa PAGCOR, papangalanan nila ang naturang opisyal sa tamang forum. Maging sila, kini-question kung paanong nabigyan ng gaming license ang halos 300 POGO company noong nakaraang administrasyon. Nagbabalita mula sa Frontline, Maeanne Los Baños, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa mga frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.